Guys, ito po si JosefTGC, Tagalog version po ang salita ko. Kaya po, pasensya po sa mga di po Pilipino. Guys, pwede po panoorin po ito ng mga Filipino gamers kagaya po nila Pinoy Craft at i-subscribe niyo po ako. At papatay ko po rin sa video. <laughs> Kami po ako. Po akong diamond sword. Try ko ito patayin. Kung baboy, chop, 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 chop. Oh. Ah. Mamatay ka. Nagawa mo dito. Papasabog kita. Alam mo. Sabog ka, sabog ka, sabog. Ayan. Ikaw rin, sabog ka. Ikaw rin, sabog. Diyan ka, maluto ka. Ayan. Try natin lagay ng bomba at magpapaputok ako para sa isang New Year. Lagay ako dito ng anim na TNT o bomba o paputok. Mabuhay ang 2017. Na, oh, grabe. Sa anim na bomba, ang laki na sinabog. Malupit yun. Try natin to, tol. Tol, ikaw, creeper. Sumabog ka. Tsaka po, mag-comment po dito sa baba kung sino ang mga Pilipino dito na gamer sa YouTuber o nanonood ng mga video ko. Panoorin niyo po yung tamaan tao. Pilipino laro. #Pilipino laro po, guys. At ba't nakalbo agad yung manok? Nangyayari dito.
Ayaw. Yan. Dami itlog. Spawn ako dito. Habulin ko tong Ender Dragon na to. Hindi ko yung mahabol-habol nun pa. Bilisan ko, bilisan ko. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Huwag mo iwanan, huwag mo iwanan, huwag mo iwanan. Oy, huwag mo ko iwanan. Ba't mo iniiwanan? Mabaho ba ako? May tae ba ako? Uy, wag. Ender Dragon, magmakaawa ka. Parang Incredible Hulk ah. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. At maglalagay ako dito ng Enderite. Wala pa Ender Dragon. Naririnig ko siya. Magpaita ka, Ender Dragon. Kung hindi, papatayin kita. At di kita makita kung paano ito mapapatay. Grabe. Wala na ako magawa. Dapat kasi Ender Dragon yun. Ayan. Grabe to. Sabogin ko nga to. Wala. Ito lang papasabogin ko. Hindi ko na. Natin nangyari sa kanila ko sumabog. Mamatay ba o magte-teleport? O maglalaho na yan. Tagalog version teleport. Yes. Mamatay na kayo, lilibing na kayo. Saan na kayo? Oo nga, namatay. Sira nga.
Ay, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry. Patay ko lang yung ano. Sorry, huwag mo patayin, huwag mo patayin. Patay kita. Huwag, huwag, huwag mo patayin. Huwag, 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 huwag. Salamat, salamat, di ako pinatay. Salamat at creative naman to. Bye-bye everyone. Pwede po i-subscribe mo po itong channel ko po, itong JosefTGC Gamer, Pinoy Gamer Castro. Iniba ko po pangalan ko sa mga Pinoy Gamer dahil Pinoy naman po talaga ako. At pwede po i-like niyo po itong video, thumb up o taas tab na yan. Tabatchoy na finger. Bye-bye po. Goodbye.